Update po muna tayo sa ilang mga kaganapan mula dyan sa may Department of Agriculture. Kasama ho natin si Assistant Secretary Joycel Panlilio. Siya po ang uh, Deputy Spokesperson ng Department of Agriculture. Siya rin ay Assistant Secretary for High Value Crops at Assistant Secretary for Sagip Saka and Intellectual uh, Property sa ilalim ng Department of Agriculture. Magandang umaga ho sa inyo at uh, welcome sa Bombo Radyo Philippines. Si Bombo Genesis po ito. Kasama ho natin si Bombo Victor. Asec.
This is for imported rice po. Ang maximum po na sinasabi ay fifty-eight pesos, pero po pag-aaralan naman to, uh, magkakaroon po ng pag-evaluate or pag-analyze po, depende po sa merkado na pwede rin po ito pababain pa po sa fifty-eight, pwede pong maging fifty-six pesos. Sisiguraduhin po natin na magiging affordable po ang presyo nito at magiging uh, tama po ang supply upang maiwasan po natin ang uh, extraordinary increase ng prices at ang uh, mapanatili po natin ang supply, sapat na supply ng ating bigas sa ating bansa.
Thank you so much for joining us, uh, Asec, ano, uh, and thank you for the, uh, giving us ano, itong mga impormasyon tungkol dito sa maximum uh, retail price na ipinatupad nga po nitong uh, uh, nakalipas na araw ho ng Lunes. Anyway, uh, follow up lamang ho dito, paano po yung pagbabantay ho natin dito? I understand na dati na ho tayo nag-iikot ano, uh, sa mga pa- mga palengke. As of now, uh, pagkatapos po maipatupad itong maximum retail price, uh, ano pang mga dagdag na mga gagawin po natin para mabantayan po itong pagpapatupad po dito?
Tama po kayo dyan. At patuloy po itong gagawin ng aming mga officials para po masiguro na ang presyo po ng bilihin sa merkado, lalong-lalo na po yung ating basic commodity na bigas, ay uh, hindi po sinasamantala ng ating mga nagtitinda o mga traders na taasan po ang presyo na hindi na po makatarungan yung presyo.
Mhm, mhm. Since meron na po itong maximum retail uh, price, hindi pa ba uh, sapat po ito uh, para hindi na po ituloy yung plano po ng Department of Agriculture na ideklara pa itong uh, food security emergency for rice, Asec?
Yung pagde-declare po kasi ng food security emergency, base po ito sa pagpupulong ng National Price Coordinating Council. Uh, lilinawin ko lang po na ito pong food security emergency na pinag-uusapan po sa ngayon ay tungkol po ito sa rice at hindi po ito tungkol sa lahat po ng agricultural commodities. Although meron naman pong uh, power po ang N P C C na mag-declare naman din po ng uh, food security emergency or yung tinatawag po natin mas specific na kung meron pong illegal price manipulation or extraordinary increase in prices. Uh, gaya po ng nabanggit ko kanina, ito po ay rekomendasyon ng National Price Coordinating Council being chaired by the D T I. Ang ginagawa po ngayon ng uh, ating kalihim ay hinihintay pa po kasi <laughs> namin sa ngayon yung uh, Actual resolution itself. Pagka natanggap na po namin, yung sa ngayon po wala pa po akong information kung nasa amin na po yung actual copy ng resolution ng N P C C. Pag natanggap na po ito ay, uh, saka po ito pag-aaralan ni Secretary or titingnan po niya kung yung pagde-declare ng National Food Security Emergency on rice. Pero sa kanya pong nabanggit ay tinitingnan po ito na magawa or ma-declare po by end of January kung by that time ay kailangan, kailangan pa po ito.
Mm-hmm. Okay. Bombo Victor, your questions?
Asec, sa usapin naman po ng uh, African Swine Fever, well, paano po natin ito muling haharapin ngayong taon? May mga pa- bago ho ba tayong proyekto para masolusyonan ho itong usapin sa African Swine Fever?
Patuloy po ang aming pagmomonitor ng A S F. Meron po tayong proyekto on depopulation, biosecurity at vaccination at yung pong pag-establish ng mga checkpoints sa mga ating mga probinsya upang masiguro ang, uh, na mabantayan po ang movement ng ating mga swine at iba pa pong agricultural commodities.
Batay ho sa monitoring ng inyong ehensya sa ngayon po, ilang barangay na lamang po ba itong affected ng uh, African Swine Fever?
Uh, bum, napababa po namin mula po sa, uh, six thousand fifty-eight na affected barangay. As of December six po, twenty twenty-four, ay naging three hundred sixty-five na barangays na lang po sa buong Pilipinas ang apektado po ng African Swine Fever, na isa pong pangunahing suliranin sa ating, uh, swine or yung ating pong mga baboy.
Sa usapin na lamang ho nito namang uh, bird flu, Asec, ano po ang uh, latest development po dito? Maaari niyo po bang ibahagi sa amin?
Meron pong nang, uh, nabalita na avian influenza. Nagkakaroon din po, magkakaroon din po tayo o baka meron na po tayong pondo na, uh, nagkakahalaga po sa three hundred million pesos para po sa three hundred thousand doses of avian influenza vaccine para maprotektahan naman po ang ating, uh, poultry industry.
Okay. Thank you for joining us, ano, uh, Asec, at hanggang sa muli na kayo pa may makausap sa Bombo Radyo Philippines. Uh, anyway, uh, panghuli na lamang ho ito, no? For twenty twenty-five, ano po mga nakahanay na programa ho ng uh, Department of Agriculture para uh, matugunan yung po malalaking issue katulad po ng uh, ito nga, African Swine Fever, yung biosecurity sa pagkain po natin at iba pa, Asec?
Ang aming pong mga regional field offices ay patuloy po nilang ibibigay yung ganito pong mga programa upang mapababa, ma-stabilize ang presyo, ma-increase po ang productivity ng ating mga farmers at mapataas po ang kanilang kita. At na dahil po increased productivity, syempre po ay meron pong kaukulang pagbaba or, uh, pagiging reasonable po at affordable ng presyo po ng bilihin para sa ating uh, mga mamimili. So aside po sa pag-ulit ng mga magagandang uh, ginawa po ng ahensya para po sa sektor ng agrikultura, ay amin din pong palalawigin at sisiguraduhin po yung aming first border control para po sa food safety at masiguro po natin yung mga dumarating po mula sa ibang bansa na mga agricultural commodities kamukha po ng uh, fresh meat, yung ating pong poultry, mga gulay at mga iba-iba pa pong isda at uh, kung ano pa, mong, uh, pa pong pagkain na darating mula sa ibang bansa, meron po tayong in-establish na ang tawag po natin doon ay yung C E F A or Cold Examination Facility for Agriculture. Uh, una po itong itatayo sa Angat at susundan din po ito sa iba't ibang lugar pa po, kamukha po sa Subic, sa Zamboanga, sa Davao Region at sa uh, General Santos City. Layunin po or tinitingnan po ng departamento na ma-establish po ito by September twenty twenty-five upang maprotektahan po natin ang local agriculture natin against smuggling. Isa po ito sa mga purpose ng mga ng C E F A at para po masiguro na ligtas po ang mga papasok na pagkain mula sa ibang bansa sa atin po.
Mhm. Okay. Sige, Asec, maraming salamat po muli for joining us sa Bombo Radyo Philippines. Ingat po kayo. Siya po ang uh, Deputy Spokesperson ng Department of Agriculture. Siya rin po nagsisilbing Assistant Secretary for High Value Crops at Assistant Secretary for Sagip Saka and Intellectual Property ng Department of Agriculture.